Naa na ta karon sa area. So akyat bukid na pud ta karong buntaga. Oras na to alas 7:25. Good morning, good morning, good morning, good morning Philippines, good morning world. <laughs> Sa inita mga kamix, pero sa uban nga mga lugar, grabe ang ulan, baha. Pero diri sa among probinsya, grabe, init man kaayo. Alright, so good morning mga kamix. So karon naa ta sa bukid. Good morning Philippines. Sa mga hindi ko nakikita dyan, good morning. Pasensya na kung karon ra ko nakabalik, no. So wala tagahapon. So karon na ano ta, gibisita na to ang ato ang niyog. Ano niyog oh. So parang yun mga init kayo kay na kulay ano brown. Right. So dito ta sa ato ang pwesto dito sa tumoy ta. So mo ni sila. Oh, perting ugaha gyud oh. Need gyud ni siya og diligan, tubigan. Kani. Alright. Right. So, inista ko na dito yung pangumagahan at saka pangtanghalian. So, yung gagawin natin, ito yung gawing plato. Nung nag-aaral ako sa bukid mga kamix, no, share ko lang. Kaya ko nga yung isang hiwa ng ano ba, isda, no? So kaya ko yung aabot ng maghapon. So ganoon ako katipid. <laughs> Kaya ko yan abutin maghapon mga kamix, ang isang hiwa ng isda, yung kumbaga yung buntot or yung ulo, yun kaya ko yun. Kaya ko yun i-survive hanggang maghapon. At saka yung isang tuyo. Isang tuyo lang mga kamix, kaya kong i-survive yan pang umagahan, pang tanghalian at saka panghapunan. So ganoon ako ka ano dati. Ganoon ako katipid. Kasi nga ako lang mag-isa sa bahay, doon sila sa Baluntay, tapos dumulok ako sa doon sa bukid talaga doon, pinakabukid. So kaya kong hati-hatiin yun.
Right, so kain na na.
Alright, so I'm back. So ayan, nakuha ko na dito, naputulan ko na. So papunta na naman tayo doon pa straight, doon sa kawayan, may kawayan doon na malaki. So ang oras na to ay alas 8:58, mag alas 9 na. So padayon lang gyapon ta og kumbati, birada dinhi sa area, no. Kay grabe nagsagbot. Medyo taas-taas na. Yun yung ang tawag niyan, ano yan, hagunoy. Ang tawag sa amin. Iwan ko lang sa inyo kung anong tawag sa inyo yan, hagunoy. So oras na to alas 2:12. So wala na dyan. Malinis na, di ba? Kanina daming mga ano pa yan, daming mga nagtataas ng damo. So ngayon wala na. So iniwan ko na naman dyan sa gilid. Tapos kukunin ko naman dito pa punta doon para bukas tapos na to. Sigurado ako bukas tapos na to. Tapos doon sa yung kugon, iiwan muna natin kasi nga pagpaliban muna natin yan ang kugon na yan. So yun mga kamix. So kunting tiis na lang at matapos din natin to. Tapos dito sa harapan ko mayroong ukay-ukay. Yan o. Ukay. <laughs> Mayroong ukay-ukay. Mayroong helmet, may kalo, mayroong mask. O, di ba? So ano ito? 120, ito 100, ito 80, ito 350, ito 450. Arat na, bili, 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 bili na, bili na. Resulta sa uhaw at wala ng tubig na mainom. Kasi nga naubos na yung ano natin, tubig na dalawang bottle. Ito wala nang laman yan. Wala nang laman. Itong isa wala na ring laman. Ayan o. Wala nang laman. Mahirap talaga pag nauubusan ka ng tubig. <laughs> Ayan o, yan pala yung puno ng kasoy namin dito mga kamix. Yan po, yan yung puno ng kasoy. At saka yung doon. At saka yung doon sa kabila. Yung malaki doon na ano na, namatay na yun. Kasi nga sa sobrang init, hindi nakatiis, bumitaw. Kaya ayun, namatay siya. Alright, no? So kita-kits na lang mamaya ha. Hindi ko na pinakita sa inyo yung pag tabas ko ng damo. Alright, so tayo ay uuwi na. So ang oras natin alas 3:17. So tapos na doon.
And then, iharap yung camera ha kung saan na ba tayo bukas. Yan na tayo bukas kasi doon tapos na. Yan, tapos na dyan. Tapos, dito, nahati na rin. Tapos na doon sa pinakadulo and then dito. So, sigurado ako bukas tapos na to. Puno ng apatot. Ayan, apatot. Ito yung tinutukso dati. Naalala ko pa sa mga kabataan ko. Apatot, tambal daw sa mga putot. Yan. Tapos dito, oh, laki ng puno ng apatot na yan. Yan. Apatot. Ang init. Di pa sana ako bababa. Problema. Walang tubig, uhaw. So, kailangan talagang bumaba na para makainom tayo ng tubig. Alright, napakasarap ng hangin dito. Ha! Sarap sa pakiramdam, paparam pam pam. Sarap dito talaga mga kamix. Sarap ng hangin dito. Uy, maganda na yung palangdaan dito. Ayan oh. Ew. Alright, ni tractor na yung daan pala dito mga kamix. Oh. So, pwede nang makapasok yung sasakyan or yung mga truck. Kasi ni tractor na. Oh, di ba? So, pwede nang makapasok dito. Ni tractor na yung lubak-lubak na daan. Ayan oh, makikita nyo. Ayan. Lubak kasi dito kaya. Alright, so magandang magandang hapon mga kamix. So natakaroon din ni sa Santo Niño de Padua dito sa simbahan sa Tukawal. Kaya na si Uncle ako dre. Siya tiglimpyo, tigdilig, sigag suga tagahapon, tagabuntag, manilhig. Wala yung trabaho din sa simbahan diri sa San Antonio de Padua. Alright. Magandang magandang hapon no sa lahat na taga Barangay Tukawal. Shoutout pala kay Kagawad Dave Morido mga kamix. So mega mega love shoutout and magandang magandang hapon. So nakita ko yung mama mo nandito, naglakad. So nahiya ako. <laughs>